Hi! Adi si Kapis Bindor. Salamat sa kandukdan. Tagkan, kulkog makapulpog. I love you.
So guys, nandito tayo ngayon sa Mubo. Kasama natin si Kapish Bindor. Ayan. First time in my life, magkukulab na natin siya. At ang dami naming isda guys. Oh. Oh, ayan.
Eh.
Grabe talaga yung preparasyon ni Kapish Bindor kay Doc Dan.
Mga maniling karabaw.
So guys, ito na yung ating imumukbang ngayon.
Yan.
Napakalaking tuna. Nasa thirty kilos to, ano, idol.
Oh.
Yan. At tuna, ang laki nito guys. Talagang mabubusog kami nito ni Kulkog. Yan. Grabe, sobrang laki. Iba talaga ito mag-prepare si Kapish Bindor Vlog, no? So, andito ba yung iba? So, ipakita mo kung ano yung mga... Boss, anong mga tawag sa isda dyan?
May mamsa kita, may putian, mga idol. Adi, pare ni sa kandukdan.
Ito yung tinatawag na putian.
Ay, putian.
Tapos ito yung mamsa.
Ah, mamsa.
Tapos may isa pang lapu-lapu.
Lapu-lapu. Na giant.
Grabe. Talagang hindi kami uuwi hanggat hindi namin mauubos to.
<laughs>
Siguro estimate ko mga dalawang buwan kami dito sa laot. Kasi kita nyo naman, oh. Wow, wow, wow. Ang talim. Sobrang laki niya ng isda, oh. Oh. Sarap nito guys. Abangan nyo mamaya yung aming mukbangan.
Tama na rin.
Hi muna idol sa ating vlog, oh.
Ayan, hi! Adi si Kapis Bindor. Salamat sa kandukdan. Tagkan, kulkog makapulpog. I love you. Ayan. <laughs> Adaw namon niya, murukbangon niya ni Dokdan. Yan. Pero tatad namon ni mukbangon. Hulat-hulat lang mga idol. Kaya mukbangon namon ni ni Dokdan.
Yan kasi magpapabuhay pa kami ng gasol sa uling. Kasi may adoy.
Idol.
<laughs> Adoy.
Idol.
<laughs> Sa ibaba, sana.
Yan na, mana dok kay para maganda daw ay.
Yan. So guys, yung bangka malulubog na sa aming imumukbang. Hindi pa kami nakamukbang, yung bangka malulumos na. <laughs> Mahihirapan kami nito magluto kasi malulumos na yung bangka.
Aray. Aray ko po.
Aray ko po. Iba talaga to si Kapish Bindor.
Dili pwede ang gasol.
Nasa sixty kilos yung aming imumukbang ngayon. Ewan ko lang kung anong resulta nito. Impatcho siguro.
Patsak siguro.
Impatcha. Impatcha. <laughs>
Pakay man na ibiyahe no eh. Pakay.
Pagkis daw. <laughs>
Ayan, napakabangan niyo mga idol ha. Ulat-ulat lang mga kan, mga idol. Ayan, hintay-hintay la. Ulat-ulat lang, okay? So, pakita namon yan. Boy Kilaw, Arcalas T V. Ada oh. Makilaw kami ni Boy Kukan, ni Dokdan.
Shout out sa lahat ng mukbangers dito sa Masbate City.
Yan, yummy yummy. Sipang pa natin.
Ay di pugan.
Ang suka tamig. Ora na si Mangko.
Wow. Grabe.
Yummy yummy.
Ang ganda oh. Talagang fresh na fresh mga
Fresh na fresh. Yay!
kaswerte.
Nanamit sila sa imo.